Hello mga kabeji. So, kumusta po kayo? So, silipin nga natin kung ano yung mga ganap ngayon din sa ating Department of Agriculture ng Philippines. So, tingnan natin yung mga positibo, no? Positibo ng mga nangyayari. So, sabi sa isang article mula sa site ng DA, sabi nila, Bongabon, Nueva Ecija. So, si Secretary Francisco Kiko Laurel Jr., ano? So, nag-announce siya na yung DA ay mag-establish daw ng first Onion Research and Extension Center dedicated to revitalize the sibuyas, so yung onion industry, and fittingly locate sa Bongabon, Philippines. Ito kasi daw yung leading onion producer. So, in addition dun sa research and extension, para raw po matulungan yung Bongabon farmers ng mga bagong teknolohiya, no? Para ma-boost din yung kanilang productivity, eh, tuturuan nga sila, no? Tuturuan yung mga farmer din ng mga teknolohiya mula sa best practices ng China. So magbibigay din daw po siya ng funding sa pagbili ng mga pheromone lure. Mga 5 million daw para mahirapan yung mga, mahirapan matulungan yung mga farmers laban dun sa mga army worms. And so the DA will begin sourcing better onion seeds. Oy, may mga ano pala, no? Mas maganda raw na seeds o buto ng sibuyas. So ang goal, simple lang daw yung goal, ano? Klarong-klaro. Make the Philippines self-sufficient sa onion production. Yan. Tanggalin na yung mga importation, at pataasin ang income ng mga local farmers. Ah, napakaganda, napakaganda po ng plano ni Secretary, ano, sana nga matuloy yan. Maganda yan, maganda yan. And sabi rin niya, ano, he vowed to support or to strengthen yung capability, technical capability ng farmers cooperatives. So, sinabihan din niya si Bongabon Mayor Padilla tsaka yung LGU officials, ano, na mag-participate sa DA programs para ma-ensure daw yung food security and price stability. Tsaka maiwasan daw yun, may smuggling siya na sinabi. Ngayon, ano ba yung mga sabi naman ng mga nakabasa? Sabi nila, ba, mas maganda yung ano, yung sabi ng mga nakabasa. O ilang dekada na ba yung research na yan, na training? Nagsawa na yung farming sa research and training. Pondohan yung direkta yung bawat magsasaka, hindi diretso sa bulsa. Puro inputs ang gobyerno, walang magandang output. Ano ba yan? Gusto nga pa tayo ng mga komento nila. Ito. Dito sa Region 8, NFA can only accommodate 240 kaban of palay a day. Isipin nyo, buong region yan, ha? Region 8. May mga isip pa ba ang mga nanunungkulan sa ngayon? Oh, Tapos import ng sibuyas pag anihan na ulit. Increase yield, ang dapat na research and development ay yung kung ano ang gagawin sa excess harvest. Justice for farmers sa napakababang presyo ng palay na kagagawa ng DA at NFA. Sinakripisyo tayo para mapababa ang presyo ng bigas. Bingi na si BBM sa hinaing ng mga magsasaka. Ala. Grabe. Ganito pala talaga ngayon ang sitwasyon, ano? So secondary na lang ang production dahil alam naman ng magsasaka paano yan. Ang problema, presyo. Hindi yata nakakaintindi. Mag-import ka na lang diyan sa mahusay, di ba? Wala kang puso para sa mga magsasaka. Uy. DA, sana ipatupad nyo na lang ang balance na presyo. Yung hindi yung sobrang taas ng farm gate price, tapos biglang bulusok sa baba ng farm gate price. Halimbawa, dapat sa presyo ng palay, 18 to 20 per kilo sa sariwa, tapos sa tuyo, 22 to 24. Kung sa sibuyas naman, pwede na between 55 to 80 per kilo para balanse ang presyo. Makes sense. Nako, ito na sabi ng isa, resign ka na lang, walang malasakit sa mga farmer. Ay, naku, nagmura pa yung isa. Tagalogin nyo para maintindihan ng mga magsasaka dahil karamihan ng magsasaka hindi marunong umintindi ng English kaya madali nyo lang gaguhin mga <laughs> yay. Ayan. Saksi kami sa work at effort ni Congressman Vergara para rito, House Bill number 3110. This would be good, but fix the bigas issue first. The farmers across large areas cannot dry the low yield harvested palay because of the long-term rainy weather. Tama nga naman, no? Kung nag-uulan, hindi ka makapagbilad, hindi mapatuyo. Wala nang dryer. Maybe the secretary is too busy in his office and markets to actually go inside in the provinces to actually find this out. But hey, let's deflect onion suppliers. Good. Ayun. Yeah. Grabe. Matindi pala talaga ngayon ang ano, hinaing ng mga farmer. So mga kaibigan, ano, so makikita natin mga kabeji, makikita natin na talagang ano, talagang maraming problema yung ano, kinakaharap yung ating agrikultura. Makikita mo dun sa mga komento ng mga farmers. Sibuyas pa lang ang pinag-uusapan dyan, tsaka konting palay. So, huwag mawala ng pag-asa mga kabeji. Tulong-tulong tayo. So, tingnan natin kung anong pwede natin magawa. Salamat.